Good morning, Charlotte. Wow, good morning, ma'am. Gusto niyo po coffee? Hindi na. Okay lang. Sipag mo ngayon, na? Siyempre, ma'am. Kailangan laging pumasok ng maaga para maaga po ako makapaglinis dito. Sipag mo? Sige po. Kailangan maaga pumasok? O gusto mo makita si Pe? Alam mo, Tiboli. Alam ko na yung galawan mo eh. Kaya ako pumapasok ng maaga dahil gusto mong makita si Pe. Di ba? Grabe ka naman, sir. Naglilinis lang naman po ako. Tsaka, Pe. Okay like lang? Ay, pag-usap ka dito? Ang baho, oh. Kung maaga pumasok para sa trabaho mo, eh, yung paglilinis ka, di mo magawa, eh. Di mo naamoy? Sir, baka yung basuraan yun. Kasi nagtapon kayo ng mga pagkain nyo dito eh, nasira na. Sorry, may sinasabi ka? Baka sabihin mo, yung bunga nga mo, nangangamoy. Alam mo, huwag ka na magsalita. Ang gawin mo, ha? Ayusin mo yung trabaho mo. Tsaka pumunta ako sa opisina ko, ha? Kunin mo yung mga kalat ko doon. Puro ka pa, bibo. Huwag mo nang pansinin yun siya. Hayaan mo na lang. Hindi po. Tuloy mo na lang yung trabaho mo. Sige po. Sige po. ngayon ka lang? Sir, naglinis pa po kasi ako dun. Di ba sabi ko sa'yo? Pagkatapos mo dun, unahin mo dito. Dun na po, sir. Di mo nakakita yan? Ay, basa Oh. Wala naman, sir, ah. Wala. oh, yan. Sir, sinasadya niyo na, eh. Eh, alam mo naman pala, eh. May reklamo ka? Hulasan mo! Alam mo, pinapasakot ka lang dito, ha? Trabaho mo ang maglinis. Di ba? May reklamo ka? Ito na nga po, sir. Oh. Ginagawa ko na po. ang dapat sa inyo yung mga pabagal-bagal? Tinatanggal e. Eh. Paglinulis na nga lang yung kaya mong gawin, hindi mo magawa na maayos. Tataka ako sa'yo, ba't na ka pa dito eh? Bisa mo naman! Ano? Kupad-kupad mo kumilos talaga yun, ha? O yan, dagdag mo. Bagal-bagal mo magtrabaho. Sir Charles, sobrang naman na yata yan. Kung tartuin mo naman ng housekeeping, parang wala nang dangal e. Eh. Alam mo, Pe. Ang lingis naman dito eh. sa baba, bakit tatanggol mo ba yan? Kaya lumalaki ang ulo niyan e. Eh. Oo. Tagalinis lang ako. Pero kung wala ako, walang tagalinis na makakalat nyo. <sighs> Teka lang ha. Ano gusto mong palabasin? Maging proud ako sa'yo? Ha? Hoy, Bobo! Pasalamat ka dahil may trabaho ka. Kasi yan lang ang kakayahan mo eh. Di ba? Ang maglinis. Sir, pagkat housekeeping lang siya, dinidiscriminate mo na siya? Ah, uh, pe, saglit lang ah. Hindi mo tayo magkaaway dito eh. Sa so, bakit ba pagkatanggol mo yan? Ha? Gusto mo ba yung na yan? Paalala ko lang sa'yo, pe ah. Ayong kaibigan lang. Alam mo, hindi ka mag enjoy dyan. Sige ka. Alam mo, sir, sumusobra ka na. Pati pagkatao ko, tinatapakan mo na. O bakit? May masama ba sinabi ko? Ha? Sabit lang ha. Pasalamat ka, may tumawag. Ayos uh, po, ma'am. tumawag yung amo natin ha kayong dalawa banda kayo punta daw tayo sa office astos ka oo oh, tumingin ha ano papalag ka astos ka may pinag-aralan ka pero ganyan ang ugali mo pumunta ka na sa office at sinisiguraduhin mo sa'yo matatanggal ka sige na Tiboli? <laughs> ng mo eh. Ay. Nakatanggap ako ng reklamo regarding pambabastos dito sa opisina. Sino sa inyong gusto mo na magsalita? Mama ko na. Nakakapikon na eh. Masyadong pabibo to. na hair? Eh, simpleng trabaho lang. Hindi niya magawa na maayos. Huwag mama pangbaho baho-baho. Tapos so, ang dami pang reklamo, papatapon na ng basura. Ma'am, um, walang galang na po, mam, Pero hindi ko na po kayang ang kim kimkimin sa sarili ko eh. Yung mga panalait niyang ginagawa sa akin. Ma'am, tingnan niyo naman. Ako naglilinis ng mga dumis sa mga opisina nila. Yung mga cubicle nila, ako naglilinis. Tapos sila po upo-upo lang. Diba dapat nga? Hindi naman sa pagmayabang, ma'am. Pero dapat, ako nga ang mas mataas ng sahod sa kanila, di ba, ma'am? Kasi... Teka lang, ha? nakasakot sagot mo lang kanya si ma'am? Nagpapaliwanag lang ako. Hindi, teka lang. Ma'am, salamat ma ka nga, tinanggap ka dito, eh. Tabi Binabayaran na, ka dito. Tama na. Hindi ko akalain, ha? Ganyan... Ganyan kababa ang tingin mo sa mga empleyado, Charles. Ha? Eh, wait, tingnan mo naman mga tuwiran to. Di ba? Normal lang naman sabihan ko yan ng ganyan. Ay, di ba? Tama lang naman yan, ma'am. Tega lang. Tega lang po, ma'am, ah. Sipin mo, ma'am. Paupo-upo lang sa opisina. Ganyan lang ginagawa nila. Samantalang ako, Oy, nakakalang... nasabi mo na yan. lang, ha? Anong papaliwanag mo? Bayad ka rito. Trabaho mo yung ayat. Anong iutos namin gagawin mo? Ang tayo mo pang sinasabi dyan, eh. Tama na! Charles! Wala sa posisyon yung pagrespeto. Kahit janitress siya, deserve niya irespeto. Pantay-pantay kayo dito. Magkakaiba lang kayo ng trabaho, pero pantay-pantay dapat ang respeto niyo sa isa't isa. Hindi na kayo nahiya. Nandito kayo sa harap ko, oh. Anyway, may gusto lang malaman. Miss Charlotte? Ikaw ba yung nag-submit ng proposal na to? Yes po, ma'am. Akala ko po hindi niya nabasa. Kaya hindi na lang po ako umasa. <laughs> Sandali lang, ma'am. Sa tingin mo, magagawa niya yan. Yan ang utak meron to. Kundi utak basura ang alam nito eh. Wait. I was actually impressed. Hindi ko akalain na kaya mong mag-construct ng ganitong email. And, napaka-professional. Napakaganda ng idea na pinapropose mo. Effective next payroll. Bibigyan ko na ng hazard pay lahat. or buong sanitation team. And ikaw ang gagawin kong supervisor nila. Ma'am, teka lang ah. Sigurado ka? Maniniwala ka na siya yung gumawa niyan? Eh ma'am, tingin ko dinayaan niya lang yan eh. Baka may ibang tao na gusto siyang tulungan. Mr. Charles, for the longest time na nagtatrabaho ka dito, you have never constructed email like this. Pasalamat ka nga, hindi kita tinatanggal eh. In fact, mas marunong pa si Cha sa'yo. Sa'yo so, you... mo? yabang-yabang mo? Pati ba ako kani question mo? Di, di naman sa ganun, ma'am. Pero kung mas papaniwalaan mo siya, o di, magre-resign na lang ako. Sir Charles, hindi mo naman kailangan gawin yan. Kasi tatanggalin naman talaga kita. Ang dami ng empleyado ang nagre-reklamo sa'yo. Akala mo kung sino ka? Napaka-bully mo sa ibang empleyado? Limang taong ko nagtatrabaho dito, na-promote ka ba? Eh si Miss Chama, kabago-bago na-promote agad. Mahiya ka naman. Isisend ko yung termination letter mo sa email mo. Pakabasa na lang. Please go. Hindi ah, ko nabasahin yun. Hoy, tandaan mo, kahit tumas yung posisyon mo, amoy basura ka pa rin. Wait, umalik ka. Hindi ko tatanggapin yung pangbastos mo. I have a lot of evidence ng pambubuli mo dito sa company ko. Kakasuhan kita ng harassment. Kaya ka ba? But, teka lang mo? Wala mong harassment to na. Wala na akong trabaho, kakasuhan niyo pa ako. Bullying oh? is kind of harassment. Sige, hindi kita kakasuhan. Kung hihingi ka ng tawad sa lahat na empleyadong binuli mo dito. Sige oh. na, makakalis ka na. Kung pisa mo lang humingi na sorry sa lahat na empleyado, baka magbago yung isip ko. Sorry, Tibo. Sorry, yeah. Congratulations, Mr. Lot. Alam mo, na-impress ako na ganito ka kagaling mag-construct ng email at nagustuhan ko yung proposal mo. Kaya talagang nilaban ko sa management na i-promote ka. Kahit wala kang experience at kulang ka sa background, deserve mo ma-promote. Thank you po, ma'am. Hayaan niyo, ma'am. Aasahan niyo po yung pagtatrabaho ko dito. Aayusin ko po. Alam mo, Mr. Lot, mayroong mga scholarship na in-offer yung company para sa mga katulad mo. Pwede ka namin pag-aralin, then after mo makatapos, kukunin ka namin. Talaga po, ma'am? Oo oh, naman. I can see na natalino ka. Well, thank you po, ma'am. Sobrang saya ko po. Deserve mo yan. O sige na, makakabalik ka na sa trabaho and then kasama kita bukas para sa scholarship na ibibigay ko sa'yo. Thank you po, ma'am.